Mukita pa ang nag-distribute kaysa gitagaan. Ni Vice Governor Oyo Oy kaning nagawid og cellphone.
Yes.
Oo. Si Attorney Vanessa Gukong na niabot siya sa Comelec nga bawal mag-release og ayuda kay basin ma-charge og election. Vote buying. Dili karong panahon na. After election, ipanghatag ng maong kwartaha. Budget sa Tingog Party List nga gi-download dito sa DSWD o gi-convert nga AICS o gi-distribute ni Vice Governor Oyo Oy o sa tanan niyang alay nga mga politiko.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Pati pala itong AICS ng DSWD ay ginagamit na rin, ha, instrumento ng ilang politiko ng Davao del Norte para sa vote buying, para umano sa mga barangay opisyal. Kasi gusto nila kung sino yung mga nakaupong barangay opisyal ay yung kaalyado nila. Dahil nabisto po yan, mga kababayan po natin, ni Gobernador Edwin Kuya Gob Jubahib ng Davao del Norte. At ang mga beneficiaries umano, imbis na makatanggap ng kung magkano ang kanilang pinirmahan, abay, ang natatanggap ay 1,000 lang. May nakatanggap, may pinirmahan umano na 5,000, pero yung nakuha or nauwi ay 1,000 lang. May pinirmahan din naman sila na 3,000, pero ang nakuha ay 1,000 lang. At ang bigas na ibinigay sa kanila ay ibinawi pa pagkatapos ng awarding sa stage, mga kababayan po natin. Kaya kini-question ito ng gobernador at ng mismong si congressman ng First District umano ng Davao del Norte. Dahil bakit umano nagkataon na bago ang eleksyon sila namigay ng ayuda, which is pinagbawal na ito ng Comelec, mga kababayan po natin. Kaya ayon nga kay Gobernador Jubahib, itong ginawa talaga ng Vice Gobernador at ng DSWD Regional Director kasama itong Tingog Party List ay questionable. At isinara pa umano, mga kababayan po natin, ang gymnasium. Kaugnay po yan, mga kababayan po natin, ito ang naging pahayag ni Gobernador Jubahib sa kanyang interview.
Distribute og AICS sa mga katawan dito sa Asuncion sulod sa gym. Kay nganong akong gipadalan, tungod kay gusto na kong klaroon nga kung nag-distribute og AICS, dapat mga calamity victim ning tanan. Kay ang meaning sa AICS is assistance to individual in crisis situation. So kung kining mga beneficiary ba sa maong kwarta is na hitabuan ba og calamity? Mao gusto na ko mahibawan. Ikaduha nga gusto na ko mahibawan kung wala ba'y gikaltas sa kwarta nga ilahang gipirmahan.
Ikatulo, kung taga-asa ning mga tawhana, asa nga barangay. Karon ang akong staff nga niadto dito naka-verify nga ang maong mga katawhan nga dito sa sulod sa gym, unsa man ang mga tawhana? Biktima ba sa calamity? Dili, sir. Unsa man na? Payout ni sir for election purpose.
Grabe ano, mga kababayan po natin. Ang mas matindi pa nito kasi mas kumikita pa yung coordinator dito. Kasi kung magkano yung pinirmahan nila, eh hindi naman talaga nila nakuha. So napakaganda ano, mga kababayan po natin, ang kanilang ginagawa. Kasi ang pera ng national government, ng taong bayan, ay ginagamit sa personal na purpose ng pampolitiko. Ito kaya alam ng Comelec, mga kababayan po natin. O, di ba, malay natin. O kasabwat din yung Comelec sa area na yan. Bakit napayagan? Nakikita po natin sa video na na-share nga ni Gobernador, mga kababayan po natin. May mga pulis pa na nandyan sa event na yan. Tingnan niyo po.
Ngano man, kaning mga tawhana, sir, dili taga Asuncion mo iyang tawag sa kuha. Kining mga tawhana, sir, taga Kapalong. Taga Barangay Kapungagan, Barangay Mamakaw, Barangay Katipunan o Barangay Gabuyan.
Gabuyan.
Meaning, suspicious na ang pagdistribute sa kwarta sa gobyerno. Kaya nga naman, anong suspicious? Nganong gisiradaan ang gym? Kay kung legal pa lang ang pagdistribute, og wala sila'y kahadlok nga mabulgar sa katawan, kay og wala sila'y anomalya nga gihimo, unta open ang maong gym. Sirado ang gym. So pasabot, suspicious na yun eh. Isa pa, taga Kapalong gidalag Asunsyon. Nangutana ko, nganong gidala mag Asunsyon? Sir, tungod manggod atong unang payout nila nga nanghatag og 2,000, gikuha ang 500, sir, aw ang 1,500, ang gidawat na lang sa beneficiary is 500 o gikambyuhan ang 1,500 og bugas nga 25 kilos. Pinugsanay nga papalit sa bugas nga 25 kilos in amount of 1,500, 35, 40. Naaman nga gwapo nga quality sa bugas. Nganong pugson man og papalit sa tag 25 kilos nga kilo sa bugas, isa ka sako 25 kilos in amount of 1,500. Sobra ka mahal, overpricing kayo. Unya, kwarta sa gobyerno. Ikaw ang magbuot. Pwede man gud ang beneficiary mo dawat sa 2,000, bahala siya unsa iyang gamiton. Pwede niya ipalit og tambal para sa iyang pasyente. Pwede niya ipalit og uniform sa iyang estudyante. Pwede pamasahe. Taga ng purpose, dili dapat butan ang tao, okay?
So grabe ang ginawa nitong taga DSWD, mga kababayan po natin, at kasabwat umano ito yung Tingog Party List. Imagine mo, pipilitin kanila na bibili ng bigas na 25 kilos for 1,500.
Tapos ang lumalabas pa umano ayon sa informant na nakuha ni Gobernador, itong bigas na ito ay galing pala umano ito sa mga nakuhang smuggle ng ating gobyerno. Tapos ngayon binibenta, mga kababayan po natin, sa mga beneficiaries nitong AICS na binibigay ng DSWD. So malinaw po na mayroon talagang anomalya sa mga pamimigay nitong AICS, mga kababayan po natin. Hindi lang vote buying, kundi kumikita sila, ginagawang negosyo ng ilang politiko na may hawak nitong AICS at taga DSWD. So palagay ko dapat din itong imbestigahan ng DSWD National Secretary Gatchalian, mga kababayan po natin.
2,000 pesos ang iyang gipirmahan pagmatuod to liquidate sa maong budget sa national government kay national government ang maong budget. Mao ning gusto nako masabtan sa katawhan sa probinsya sa Davao del Norte. Isip inyong Kuya Gob, gusto nako nga ang kwarta sa katawan, ang kwarta sa gobyerno, dili pwede abusuhon sa politiko. Dili pwede korupsyonon sa politiko para sa iyang sariling interes. O mas mukita pa ang nagdistribute kaysa gitagaan. Nitawag ko sa police station sa Asuncion, dili na ko makontak. So, ang akong nahuna-huna diretso ang atong provincial director. So nitawag ko kang Police Colonel Alexander Serrano. Ingon ko, "Sir, pwede ba nga padalahan nimo patrol dito sa Asuncion? Pwede ba matuan na dito para maimbestigahan? Illegal ba o legal ang pagdistribute sa maong kwarta sa national government?" So karon pag-abot dito sa atong provincial director, nakita dito nga naa ang mga empleyado sa DSWD. Naa diri, sir, ang tanan empleyado sa DSWD. Dili mo hatag og ID. Gipanggakos ilang bag. Ingon ko, pangayua ang master list nga ilang gigamit para panghatag sa kwarta. Ilang gihangyo, "Ma'am, kinahanglan nang namo ang inyong ID, pangalan." Dili mo tugan. Dili mi mo tugan kay hulaton namo ang among regional director mo isulti sa empleyado sa DSWD nga hulaton namo among direktor si Attorney Vanessa Gukong. Ikaduha, kinsay naa diha? Sir, naa diri ang staff sa opisina ni Vice Governor Uyo Uy nga mao si Robert Caminero alias Pugi. Og naay kauban pa nga tulo ka staff ni Vice Governor Uyo Uy. Kani
So paulit-ulit niya binabanggit itong si Vice Gobernador Uy, mga kababayan po natin. So posibleng may plano ito sa 2025. So maaga pa lang. So talagang ginagamit na nila itong ahensya ng DSWD sa pamamagitan ng pag-distribute nitong AICS, mga kababayan po natin. So dapat hindi ito ginagawa ng ilang nakaupo sa ating gobyerno at lalong-lalo na itong DSWD ay ang dinidistribute ay para doon sa mga mahihirap. AICS ito, mga kababayan po natin. In the assistance to individuals in crisis situation. Pero hindi naman sila beneficiaries nitong AICS, kundi mga botante pala, mga kababayan po natin. So ano ngayon ang ginagawa ng ating national government, lalo na itong sekretary ng DSWD, mukhang hindi nakakarating sa kanya na ang kanilang na-download na pondo para sa mga beneficiaries nitong AICS ay nagagamit nitong politiko para sa kanilang personal agenda. Tingnan niyo po, mga kababayan po natin. Napakaraming ibinunyag ni Gobernador Edwin Jubahib. Tingnan niyo po, mga kababayan, ha?
Kaning na diri sa kuan, staff na ni Vice Governor Oyo Oy, kaning nagawid og cellphone.
Yes.
Oo. Si Attorney Vanessa Gukong na niabot siya. Kini ha, wala ko nagsulti nga maghimo-himo tag istorya kun dili business sa tinuod nga nakita dito, tinuod nga panghitabo. Oo. Naa si Attorney Vanessa Gukong, ang regional director nato sa DSWD. Comelec sa election officer sa Asuncion o ang atong provincial Comelec director. So, nagtawag ko ang ilang gisulti, "Kuya Gob, bawal na gyud ang manghatag karon og ayuda. Og isip inyong Kuya Gob sa Davao del Norte, ang budget gani nato for social services sa probinsya dili pwede i-release. Dili pwede ihatag, gibawalan gyud ko. Di naa ang akong accounting, ako ni ipa-interview. Ang atong budget officer, ang atong accounting officer. Gisultian ko nga, "Kuya Gob, tanan nga form sa tabang, basta walay calamity, bawal kay naa sa circular sa Comelec nga bawal mag-release og ayuda kay basin ma-charge og election, vote buying." So wala gitay releases. E kung nganong naa man diha ang DSWD, naa man diha ang AICS. Ha? Unya, dili working this. Hunahunahon ninyo alang sa katawhan nga Sabado, Domingo ta karon, gahapon na itabo Sabado. Nganong naa sila didto? Oh, nganong naa sila? Kanang kwartaha kay recorded naman na nga i-release anang mga tawhana, ato nang ipadayon og hatag sa katawhan nga naa diha beneficiary. Pero dili karong panahon na.
After election, ipanghatag ng maong kwartaha. Budget sa Tingog Party List nga gi-download dito sa DSWD o gi-convert nga AICS o gi-distribute ni Vice Governor Oyo Uy og sa tanan niyang alay nga mga politiko para magamit sa vote buying o pamulitika para karong barangay eleksyon. Daghan na kayo ang klase-klaseng report nga niabot sa opisina sa pag-distribute nila sa AICS program. Nanghatag og 5,000 dito sa Samal, gani gipost yun ni sa Facebook. Nanghatag sila through AICS yapon, Tingog Party List, si Vice Governor Oyo Uy og ang si Congressman Alan Duhali, si Board Member Orly Amit, Board Member Maui Pamisaran, kani sila. Naay nag-report nga gitagaan ang ilang gipirmahan 5,000 pesos, pero gawas nila dito gikuha ang 4,000 pesos, 1,000 na lang ang ilang nadala sa balay. Naay report sa opisina nga nanghatag og 3,000, gibawi ang 2,000, 1,000 na lang ang nadawat sa beneficiary. Tuko daw namo og among building sa PTA. Nganong bawasan man ang kwarta? Kuya Gob, maghimo daw may association nya himo na mong lending para nga padaghanon ang kwarta.
Tingnan niyo mga kababayan po natin, kahit ano na lang itong alibay ano ng ilang nagdi-distribute nitong AICS ng DSWD, babawasan para ipapatayo ng lending. So hindi naman yan pwede mga kababayan po natin. Kung gustong sumali ng mga ilang miyembro diyan, gustong pumasok sa organisasyon, eh sa kanila na yan desisyon. Hindi yung pag-abot sa kanila ng pera, babawasan nyo ng 2,000 para sabihin kung ano-anong proyekto ang ipapatayo. So naku po mga kababayan po natin, malinaw na napaka-illegal po ito. Ha? Tingnan po natin ang agenda nitong AICS, di ba? Ang sabi ng AICS, nagbibigay ng tulong medikal, pampalibing, transportation, edukasyon, pagkain o tulong pinansyal para sa iba pang support services o pangangailangan ng isang tao o isang pamilya. So napakalinaw ang purpose nitong AICS. Ang layunin ng AICS ay tulungan ang mga mahihirap nating kababayan na sumailalim sa crisis upang matugunan sa kanilang pangangailangan. Pangangailangan nga mga kababayan po natin, pero babawasan nyo para sa kung ano-anong rason na pang personal. So mukhang ito po mga kababayan po natin ay napakalinaw na panlilinlang po sa ating mga kababayan at ginagamit sa kanilang personal na purpose itong AICS ng DSWD po mga kababayan natin. So malinaw ang pagbunyag nito ni Gobernador Edwin Jubahib ay malaking tulong para makarating ito sa ating national government. So napakalakas din pala ng kanilang organisasyon. Imagine mo, Tingog Party List, Vice Gobernador, tapos Regional Director ng DSWD. So sabwatan po ang nangyayari mga kababayan.
Ha?
Klaro kayo ang ilahang gihimo nga pag-abuso sa kwarta sa gobyerno. Mas ni kwarta pa sila, mas nikita pa ang mga nagdistribute kaysa beneficiary nga pobre. Nahitabo sa Kapalong, nahitabo sa Santo Tomas o sa kanagkalain-lain na nga munisipyo. San Isidro. Nanghatag og 2,000, pagnaog, kuhaon ng 1,005 katong bugas. Nga mahal kayo ang kilo. Oh. Daghan na kayo ang ilang gihimo. Sige silang istorya. Nga sunod semana naa na po'y laing panghatag. <laughs> Kada bulan ni sige tag panghatag. Unsa may buot pasabot ani? Giwaldas na nila ang kwarta sa national government. Unta, maayo unta kung insakto ang gidawat sa beneficiary. Pero ang gidawat sa beneficiary gamay kaayo kumpara sa ilaha to na adto sa ilaha. Sila ang nikita. Unsa may buot pasabot ani? Lupig pay hold up sa tubangan ani. Murag simple kayo nga hunaw-hunaon nga igo lang nila gigamit ang pirma sa atong mga kaigsuonan nga kabos para nga makakwarta sila sa panudlanan sa gobyerno, national government. Nga gihimo nilang panglimpyo pirma sa atong mga kaigsuonan kabos para nga easy money maadto sa ilaha. Migawas kagahapon, ibalik nako sa sitwasyon gahapon kay mao gini nakuha ang ebidensya nga eksakto. Bis sa mga nagahatag sa ilahang affidavit karon atubangan sa atong abogado, 2,000 ang sabot dito gikan sa iyahang leader. Ang iyang leader nagkasabot, walay bugas na karon kay kanang duol na ang eleksyon, unya gibantayan na ni nila ni Mayor Tess Timbol sa mga politiko nga kinahanglan nga kung makita ang bugas mahibaw na nga sama na pod ilang gihimo, mahadlok sila nga mabulabog. Naa si Kuya Gob nagpamonitor. So ang himuon ani ron sa 2,000 ninyo, kwaon na mong 500. Nanay nagpirma, kwaon na mong 500, 1,005 na lang ang inyong dawaton. Hold up lang yapon. Nikita gid sila pirmi. Adunay report nga karon ato pang gipaimbestigahan para ma-establish ang ebidensya nga kini daw mga bugasa is kato daw ning mga confiscated rice, mga smuggled rice nga maoy gibaligya dito sa mga beneficiary. Pero kana ato ng subject for verification. Dito sa
So ito na po, mga kababayan po natin, ang isa sa mga bigas na pinamimigay ni Pangulong Marcos, itong mga smuggled na nahuli nga ng ating Bureau of Customs. So kinonvert, na iproseso, tapos pinamimigay sa mga 4Ps, mga AICS. Ngayon, mga kababayan po natin, ay mukhang binibenta sa ilang kababayan po natin.
Investigation na akong pulis, ingon ko, Ayaw sa ninyo, ako mo ni musumpay, ayaw sa pagawsa ang katawan. Kay ang katawan di ko gusto maargabyado. Isip ilang Kuya Gob, ang kaayuhan sa katawan mo ay ato kanunay gina-priority, mo ay atong gidipinsahan. Hulata ko ninyo maabot ko para pag uli nila aduna bawal man manghatag, maistoryahan ako sila nga human sa eleksyon kanang inyong kwarta motabang ko ana og paluap sa DSWD kay ilan naman ang gisugdan nya napinding man aron human sa eleksyon sa Lunes, sa Martes ihatag na sa inyohan ng mga kwartaha. Ako silang pakaunon kay lisod kayo nga mauli ng mga tao nga dili makakaon. Unya basigway pa nga pamasahe mahatod na sa ilang mga barangay. Karon wala na kay pag-abot ni Regional Director Vanessa Gokong, iyahang giistorya ang atong Provincial Director sa PNP og ang Chief of Police sa Asuncion og ang EO, ang election officer sa Asuncion, iyang giingnan dili na na pwede dugayon. Naani tanan, mo niyang statement. Dili na na pwede dugayon, pagawso na na. Kay naami diri gihawiran nga legal opinion nga pwede mi mag-distribute og AICS. Pwede mi manghatag og ayuda. Subot pasabot kining tanan naay consent o naay order ni Regional Director Vanessa Gukong. So gusto lang nako i-establish nga ang tanan nga illegal act aning maong pag-distribute sa AICS, liable pod si Attorney Vanessa Gukong nga atong Regional Director sa DSWD o ang Provincial DSWD, tanan nga naa didto kay sila dili ra man ni karon at gahapon nag-distribute. Pila naman ni sila kabulan og sige ginatagay aning AICS sa ato pa appeal gyud sila ani. Kinsa pa
So grabe ano ang ginagawa nila, mga kababayan po natin. Walang magagawa itong gobernador. So talagang sila yung nasusunod, itong taga DSWD. So malinaw na may sabwatan ito. At ang tanong, mga kababayan po natin, sino yung nakikinabang sa mga kinakaltas nila doon sa mga beneficiaries? Imbis na yung mga beneficiaries ang makikinabang, abay sila nakikinabang sa mga pondo na nare-release mula sa ating national government para dito sa AICS beneficiary. At bakit hindi nasusunod itong si gobernador at mukhang mas malakas pa ang kapangyarihan nitong DSWD Regional Director at itong si Vice Gobernador, mga kababayan po natin. So malakas na no, sila yung nasusunod. Imagine mo, pinatigil ng gobernador. Talagang pinaproceed ng Regional Director ng DSWD umano, mga kababayan po natin.
Mitawag dito para i-release kay ako niingon gyud ko sa atong PD o sa Chief of Police, dili pwede kay manawag ko sa piskal nato para maimbestigahan ni tarong. Ang sulti sa police, si acting regional director sa Comelec nga si Attorney G.
Enumerables. Ang nitawag dito sa EO sa Asuncion para instruksyonan nga i-release na ninyo. Pahawaan na ng mga tao, palakwa na ng taga DSWD. O klaro kayo. O kining tanan ni gawas ni sa blatter sa police station sa Asuncion. Giadtuan nako ang police station sa Asuncion. Naa na tanan ang kopya. Gusto nako nga ang kwarta sa gobyerno dili maadto sa mga politiko nga abusado. Ang gusto nako mahitabo nga ang kwarta nga gikan sa gobyerno, labi na sa DSWD, maadto gayod sa tama nga beneficiary. Maadto ang tanan sa inyo nga walay bawas. Busa panawagan ako sa tanan na biktima. Anhi mo sa Kapitolyo. Atubangon nako tanan ang inyong i-complain. Hatagan nato kana og tanan nga solusyon nga madawat ninyo entero ang budget nga inyong gipirmahan. Walay illegal kundi himuong legal ang tanan.
So yun nga, mga kababayan po natin, na nanawagan itong si Gobernador Jubahib na umano'y kung sino pa yung mga nakatanggap ng mga beneficiaries, nakatanggap ng ayuda, pero hindi buo nga ang kanilang natanggap, binawasan nitong mga nagbibigay ng ayuda, ay dapat umano mag-complain sa kanyang opisina para magawa ng paraan para maibalik sa kanila ang perang ibinawas sa kanila, mga kababayan po natin. Imagine mo, 5,000 ang natatanggap nila, 1,000, may 2,000, may 3,000 lang. So depende sa mga lugar umano, mayroon naman na 2,000 ang kanilang natanggap. Pero ang 500 lang yung cash, ang 1,500 ay sapilitan na pinabili sila ng bigas na nandun din mismo, nadala din ng taga DSWD, mga kababayan po natin. At may mga report pa na natanggap itong si Gobernador na umano'y yung bigas pala na binibenta sa mga beneficiaries nitong AICS ng DSWD ay yun din yung bigas na nahuling smuggler ng smuggling na hold or nahuli nga basta ng taga Bureau of Custom na yun ang pinakonvert ni Pangulong Marcos at pinamimigay sa mga kababayan po nating mahihirap sa 4Ps dito sa ilang area ng Metro Manila. Pagdating pala dito sa Mindanao, sa Davao del Norte, ay binibenta. Tingnan mo yung talagang corruption na nangyayari po, mga kababayan po natin. At ang masakit po nito ay kasabwat pa umano itong Vice Gobernador at itong DSWD plus itong Tingog Party List na ilang beses po na binabanggit yan ni Gobernador Jubahib, mga kababayan po natin. Kaya nanawagan po tayo sa ating national government, lalo na sa secretary ng DSWD, itong Secretary Gatchalian, na dapat niya ito imbestigahan at dapat panagutin itong sino man sa kanyang mga tauhan dito sa DSWD na gumawa nitong kalukuhan. At sa Comelec naman, dapat imbestigahan din kung posible bang naglabag itong si Vice Governor sa kanyang pagdidistribute nitong AICS na kahit pa ito ay bago pa ang araw ng eleksyon, mga kababayan po natin.
Member Amit, Board Member Pamisaran, Board Member Catalan ug uban pa nilang mga allies. Tanan nila nga mga grupo sa mga elected official. Kung kinsa man ang gi-endorse nila nga barangay captain, palihog magmata mo. Kay kung mao ni ang makalingkod sa inyong barangay, mamahimo sab ning number one nga kawatan.
<laughs> So yun nga ano mga kababayan po natin, tapos ng eleksyon. So sana hindi nanalo yung mga inendorso ng ilang matataas na opisyal ng ating gobyerno ano. At palagay ko kaya nga naman talagang tinutulan at ibinulgar ito ni Gobernador Jubahib. Kasi unang-una mga kababayan po natin, itong barangay kasi pag nahahawakan ito ng isang politiko, so ito gobernador siya, ang kalaban niya ngayon, vice gobernador. So pagtatakbo yun ng gobernador, hawak niya yung mga barangay level, delikado rin itong si Gobernador Jubahib. Kaya dapat talaga ano mga kababayan po natin, matigil ito. Kasi kung siya yung uupo, posible na gobernador, abay kawawa din itong Davao del Norte, mga kababayan po natin. So pasalamat lang at naibulgar ito. At mukhang nakialam din ano ang congressman ng First District na itong si Congressman Pantaleon Alvarez, mga kababayan po natin. Kaya mamaya titingnan po natin kung ano naman ang sinabi ni Congressman Pantaleon Alvarez patungkol sa isyong ito na mainit ito na pinag-uusapan ngayon, lalo na kasabwat dito itong Tingog Party List at DSWD ng Davao del Norte. So yan po muna yung ating update mga kababayan. Kaya sa inyong sariling opinion at komentaryo, huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Paalam, kababayan.